Alam niyo ho ba, o may trivia ako sa inyo. Alam niyo ho ba ang dahilan kung bakit uh, pagdating sa mga traffic light, kahit na red light, papahintuin ka ng uh, enforcer o papatakbuhin ka ng enforcer kahit red light or kahit green light ay papahintuin ka ng enforcer? Alam niyo ba ang dahilan? Kasi, ayan, yung nakikita niyo yung video na yan. Sila kasi ang kumokontrol ng traffic light. Sila ang ano niyan, officer dyan sa mga traffic light. Kaya kung makikita ninyo, pagka red light, eh pinapatakbo pa yung ibang sasakyan. Ano nila yon, karapatan nila yon, trabaho nila yon, no? At ganun din, pagka green light, eh ini-stop tayo, pinahinto tayo, eh trabaho talaga nila yon. Sila din ang nagko-control niyan. Kaya naman, pagdating sa mga traffic light, kapag sila ang nag-control na, nandiyan na sila, kahit ano pang ilaw yan, sila ang masusunod, no? Road and Machine Cares, laging magtagubilin sa ating pagbiyahe. Ingatan nawa at salamat sa Diyos.